So, yun na nga mga pre, ano, si Kent Garcia po ay uh, pinapahanap na po ngayon ni uh, Cathy Binag. No, ang tanong dito, bakit ipapahanap mo si Kent Garcia? Ano bang binabalak mo sa tao? Cathy Binag. Oo. Anong binabalak mo dito kay Kent Garcia? Bakit mo pinapahanap? Diba? Alam mo, itong isang kaibigan natin na P B B M vlogger na binaril diyan sa Davao, no? Na binaril di umano sa ulo, uh, nakakaduda, 'di ba? Nakakaduda kasi yung tao na yun may binulgar patungkol dito kay uh, Binag, Cathy Binag. 'Di ba? May mga nilabas siyang mga sikreto nitong babaeng ito, 'di ba? Tapos, uh, after niya maglabas, ilang buwan lang, namatay po itong uh, kaibigan nating P B B M vlogger na supporter noon ni Digong, na naging supporter po ng Pangulo at iniwan si Digong, 'di ba? Actually, marami pa nga yung nakalabang mga ano eh, mga D D S, na nag-aamunan pa sila, kita sa Camp Crame, nagpakita siya sa Camp Crame, wala namang sumipot, di ba? Oh, may video yan. Ang nangyari, nagalit po si Cathy Binag doon sa lalaking yon. Actually, may, may ano pa nga eh, may uh, post, no? Si Cathy Binag nung namatay yung lalaki. Uh, as, as, anong post ni Cathy Binag? Sabi dito, nako, now ko lang nakita ito. Isa siya sa unang-una nagpanggap na kakilala ako at siniraan ako sa SOCMED. B B M pala siya. At least wala na siya sa side nila. Ah, kasi kasama na siya ni Lord. Sabi nga nung mga nagko-comment sa akin, abuti pa siya, no? Kasama na niya, kasama na niya si Lord. Eh ikaw, Cathy Binag, pa-post-post ka ng hell song na kanta, eh hell ka pala. Doon ka pala mapupunta. Diba? So, y- yun, ang pangit. Kinundolo, uh, kinundolence, tapos ang pangit ng kanyang post. Eh, dapat imbestigahan ito, ito ng uh, ating gobyerno. Diba? Pagkatapos po niyan, may sumunod. Okay? Second, nung, nung ito nagsalita, itong isang P B B M vlogger, nagulat tayo. Nung nagsalita ito patungkol kay Cathy Binag, nagulat po tayo namatay. Pinapatay. So, ang tanong, sino yung nagpapatay?
Kaya maiisip natin, no, na teka, simula nung in-expose niya itong si Cathy Binag, eh namatay yung vlogger. Pinapatay. Kaya mapapatanong tayo, sino yung nagpapatay? Diba? Ngayon, tapos na tayo sa isyong yan. Kasi pinapatay na nga eh. Eh hindi, uh, maraming nagtatanong kung sino daw yung nagpapatay. Okay? Ngayon, eto na yung kasunod. Eto na. Yan. Yan yung post ni Cathy Binag three days ago. Or magpo four days na. Sabi niya dito, Garcia pala ang apelyido. Is he related to the Garcia of Davao? Which, if I'm not mistaken, related to the Nograles too. Yon. Siya ang nagsabi na pukpok ako at kabit ng mga politician. Cathy Binag, teka lang. Di ba marami kang nakasamang lalaki? So, pag marami kang nakasamang lalaki, anong tawag sa'yo?
K O.
Anong tawag sa'yo? Kaya yung sinasabi ni Kent Garcia na pukpok ka, huwag kang masasaktan dun. Diba? O sige, ganito na lang. Hindi ka na lang, hindi na lang ako agree kay Kent Garcia na isa kang pukpok. Hindi na. Ayoko na. Baka ako pa ipahanap mo. Ha? Ayoko na. O, anong tawag sa'yo? Ay, yung pwedeng itawag sa'yo ay uh, jowa ng bayan? <laughs> Pag sinabing jowa ng bayan, oh, alam mo na kung anong ibig sabihin nun. Oh, di ba? Huh. Anong ibig sabihin ng jowa ng bayan? Ah, marami pong ibig sabihin yan, di ba? Sabi dito, siya ang nagsabi na pukpok ako at kabit ng mga politician. Ikaw naman kasi Kent Garcia eh. Wala din preno yung bunganga mo. Oh, at sabi dito, oh, pakit-check nga po sa Davao if taga dyan siya. Oh, maga, naghahanap na siya. Hinahanap na niya ngayon si Kent Garcia. Oh, Kent Garcia name. Hinahanap ko po kasi siya talaga kasi. Hinahamon ako ng demandahan at sampalan pagkatapos niyang mag-vlog, sabihan na Queen of Kabit ako. Teka, wala po akong narinig na si Kent Garcia naghamon sa'yo, ha, na idedemanda ka. Ha? Ikaw yung malakas makapagdemanda.
Dito, kung pagbabasihan natin yung post mo. So, Kent Garcia, pinapahanap ka. E-save nyo po itong screenshot na to, ha. Pinapahanap po si Kent Garcia. Inaalam kung ano yung pangalan, ano yung address. Pinapahanap nga eh. Diba? Oh. Pinapahanap si Kent Garcia ni Cathy Binag. Itong katulad nito, ito, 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 ito. Ah, uh, yan. Yung tao, wala na, patay na, pinapatay. Di malaman-laman kung sino yung nagpapatay. Pero bago siya mamatay, nakalaban niya muna si Cathy Binag. Diba? And then ngayon, may susunod na naman na ipa, ipapahanap ni Cathy Binag. Which is siya, si ano, Kent Garcia. Diba? Mainit po yung dugo ni Cathy Binag kay Kent Garcia. Pag sinabi mong ipapahanap, hahanapin mo, natural. O, anong purpose? Magsasampalan kayo ni Kent Garcia? Lugi ka naman dun. Pag sinampal ka ni Kent Garcia, baka matanggal yung ipin mo. Kaya ako, ako'y naniniwala po na hindi po sampalan yung gustong mangyari nitong Cathy Binag na to. Kasi pag sinabi mo ito, oh, mag- magkita tayo sa isang lugar, hindi man po magpapakita yan. Baka ibang tao yung magpakita kay Kent Garcia. Kaya Kent Garcia, ingat-ingat. Ha? Traidor yung mga kalaban natin. Hindi yan mapapagkatiwalaan. Diba? Kaya mo, papahanap po si Kent Garcia. Oh, bakit galit dito kay Kent Garcia? Ito si Cathy Binag. Ito po yung dahilan.
Florendo, may anak yan. Yung anak ni Florendo, ah, jowa nung babae na umakyat kay Maharlika na nagsabing nakita daw niya si B B M mag nagkukukin.
Oh, Cathy Binag, bakit ka galit doon? Ha? Bakit? Uh, medyo nahihiya ka ba? Nasasaktan ka ba? May sama ka ba ng loob? Ano? Ano sa tatlong, ano sa tatlong yun? Tumama ba ako? Or mali? Ah, tuloy pa natin.
Sino yung babaeng umakyat kay Maharlika? Paki-comment nga. Yung babae na parang beauty queen ba yon? Oh, napokpok din kung sino-sino na lang politician sino jowa.
Ah. <laughs> Pag sinabing kung sino-sinong politician yung ginujowa, eh, nangyari naman talaga eh. Kaya anong tawag ko dito kay Cathy Binag? Gold digger po ito. Kapal na mukha nito. Cathy Binag, mahiya ka. Ah, mahiya ka naman. Kaya ka umaangat ng ganyan dahil sa pera ng iba?
Dahil ba sa pera ng iba? O, ano, nilabas din ng isang P B B M vlogger na hindi ka naman daw pinabayaan ng mga, ng, nung nakasama mo. Diba? Minahal ka naman daw talaga. Pag sinabing minahal, kasama na yung pera dyan, binigyan ka. Diba? Kasi negosyante yung tao. Oh. Gold digger! Tuloy!
Ah. Di ba? Ah. Paki-comment nga sino yung babaeng umakyat kay Maharlika. Ah, paki-comment na ang sabi niya na nakita daw niya si B B M nagko-cocaine.
Hmm. Sabi nga nung isang B B M, ah, P B B M vlogger na ano, na pinapatay, magiging collateral damage daw si Pangulong Bongbong Marcos. So, yun. So, malinaw po, no, na gawa-gawa itong mga sinasabi ni Cathy Binag. Kasi magpasa hanggang ngayon po, yung U S B na pinaingay nila noon, magpasa hanggang ngayon, wala! O, nasa na yun? Ginago, ginago nyo na naman yung mga uto-utong D D S. Na paniwalang paniwala noon, yes, may U S B, may U S B. O, ang tanong, nasan? Wala. Ini-edit pa ba? Ang bobo ng editor nyo. Bagal magtrabaho.
Oh, alam niyo sa totoo lang si B- si Cathy Binag, oh, yung Makati ang bilat. Oh, si Cathy Bilat
Oh, Makati na. Kaya pala nang gigil sa'yo, Kent Garcia eh. Paano mo nalaman kasing Makati yung bilat nun? Sabi mo. Ah, naintindihan ko na. Kaya pala gigil at pinapahanap ka ngayon, Kent. Ah, nako. Lugi dito si Kent. Kasi si Kent hindi naman pumapatay ng tao yan. Diba? Luging-lugi si Kent. Ah. Eh, itong si Cathy Binag. Oh, eh, gold digger ito. Di umano. Hmm.
pala. Oh, si Cathy Binag. Yun si Cathy Binag, sa mga hindi po nakakakilala, si Cathy Binag, kilala niya si B B M. Bakit? Ang jowa ni Cathy Binag, kapatid nun, kaibigan ni B B M. Ah, kapatid ng jowa ni Cathy Binag noon, na anak ng may-ari ng Black Banana Plantation sa Davao, dating ex ni Cathy Binag.
Sana all! Grabe ka, Binag.
Mm. Yeah?
Ang hilig mo talaga sa banana. Oh, alam mo yung banana, pag naluto yan, kulay brown yan.
K O.
Ah, sige, sige, tuloy. May pangangailangan eh.
Kaya si Cathy Binag, sabi niya, kilala daw niya si B B M, pero hindi niya nakita ang nagaganon, kinuwento lang.
Hmm.
Bakit? Yung jowa or ex ni Cathy Binag na dating anak or dating jowa na anak ng may-ari ng banana plantation sa Davao na pinakamayaman, na kinainggitan ni Digong kasi si Digong walang negosyo eh, puro lang nakaw eh.
<coughs>
Ah. Ex na lang si Cathy noon. Kasi alam niyo kung bakit?
Alam mo, Cathy, pag sinabing ex, ex na lang kita, ano, ano ibig sabihin nun? Extra ka na lang. <laughs> Hindi na ikaw yung priority. Oh. Yun yun na, pag ex. Ops, ex na tayo. Extra ka na lang. Oh, ganun yun. Pag halimbawa, wala akong ngayong ano ah. O, sige, yung extra ko muna, akin na. Ah, ang ganun.
Kung sinong politisyan, ginojowa ni Cathy. Si Cathy,
Siyempre, yung mga politician, mayayaman yan. Diba? Pakitaan mo lang ng suso yung iba dyan. Hindi ko sinasabing si Cathy Binag yung ginagawa ni Cathy Binag yan, ha? Oh, pero yung mga politician, mga kurakot. Nako. Pero yung mga politician mapagmahal, papayamanin ka niyan. Bibigyan ka niyan. Kaya nga lang, minsan, may mga babaeng abusado. Diba? Aabusuhin ka kasi may ano sa'yo, kumbaga may kailangan sa'yo. Ganon. Oo. Pero kung pukpok ka, ang pukpok ka naman, pukpok ka naman, marami dyan na mga pukpok, papakita lang ng, sabi lang, gusto mo gatas? Eh, yung iba kumakagat din. Oh.
kung meron mang mga Kardashian sa Amerika, si Cathy Binag yan, isa sa mga Kardashian. Oo, kung sino-sino ginojowa para lang sisikat. Si Cathy Binag wala po talagang alam, nakajowa lang ng politisyan. Mm. So ngayon ang nangyari, umakyat kay Maharlika. Ah, sabi niya si B B M daw, kilala niya, kaibigan niya, nakita niya daw nag nagko-cocaine.
Mm.
Ah. Ngayon, ang problema lang, saan mo po nakita? Narinig lang daw. Hindi pala niya
Oh, narinig mo lang pala eh. Bakit? Yung tinga mo, Cathy Binag, may mata ba yan? Grabe ka, narinig mo lang pala. Tapos sasabihin mo, eh, nakita mo. Bangag ka ba? Ma ah, Maharlika tuloy. Cathy Binag? Bangag ka ba? Ba?
nakita, narinig lang daw. Ah. Alam niyo kung bakit si Cathy Binag sumali? Yung ex niya, na kaibigan ng kapatid, ah, kapatid ng kaibigan ni B B M, ang tatay ng ex niya, dating miyembro sa gabinete ni Marcos. Ah, yun yung may-ari ng bahay sa Long Beach, California, na kung saan tumira sila Marcos doon at the time. Nung nag-exile sila sa Hawaii. Ah, California ba o Hawaii? Basta parang ganon. Yung may-ari ng mansyon na tinirhan ng mga Marcos, yun yung tatay ah, ng ex ni Cathy Binag. Oh, bakit ba si Cathy Binag naging kalaban ni B B M? Ex na kasi niya, yung pinipirahan niya.
Oh, hiniwalayan siya, bakit? Kasi itong si Cathy Binag, kinakabit lahat ng congressman at gobernador sa Davao. Oo, kaya nga si Cathy Binag parang ano yan dun eh, Queen of all kabit.
Grabe. Ay, ngayon ko lang nalaman yun ah. <laughs>
Sa Hawaii, Tita Nida. Ah, mahilig ka din sa chismis na vlogger pa ako, hindi ako nagchichismis. Yan si Cathy Binag, ha, na dating asawa ng anak ni Florendo na may-ari ng banana
Kinig tayo, kinig tayo ha.
plantation sa Davao, hiniwalayan. Bakit? Nahuli siya. Ah, nahuli siya na kumabit sa isang congressman.
Hoy! Kumabit? Grabe ano? Kumabit. Congressman. Sino? Sinong congressman?
At yung congressman na yon, kalaban ni Digong. Kaya, kalaban ni Digong. Yung congressman na yon. Ah. Ah, ngayon, sino ba yung congressman na yon? Oh, yun din yung malaking bahay na halos pareho kay Quiboloy. Ah, kwento mo lang yan. Talagang ikikwento ko, pero pag i-research nyo, bakit? Gusto nyo ebidensya? Ah, si Cathy Binag. Ay, nako. Ito, tuloy-tuloy na to ha. Speaking of Cathy Binag. Ah, ito na. Ako, napasok lang sa utak ko to. Ah, Cathy Binag. Pakita ko sa inyo ha. Mm.
Mga bobong D D S kasi, alam nyo, hindi naman iko-content yan ni Kent Garcia kung di totoo. Diba? Eh, yung iba kasi dyan, ano eh, kumbaga, ang tawag dyan, ang pinapaniwalaan lang nila, puro ano, ka-fake newsan, katulad ni Maharlika. Ayun, paniwalang paniwala sila, mga uto-uto eh. Pero dito, sa mga nagsasabi ng katotohanan, bay nagdududa pa yung mga tanga. Hindi naman po kayo pinipilit na maniwala. Wala kaming pake sa inyo. Diba? Ang importante sa amin, ngayon, eh, mailabas kung ano yung katotohanan. Ngayon, expected na namin yan, na pag D D S, tanga. Baliktad ang ano, pag-unawa. Diba? Ah.
Si Cathy Binag po, kaibigan niya po talaga si Duterte. Oo, hindi po natin maipagkali. Kasi yan si Cathy Binag, ah, mahilig po kasi yan makipagjowa ng mga congressman, gobernador, mayor. Ay maraming salamat po sa nagpalipad po mula kay Kim sa five thousand won. Thank you, thank you so much. Oo. Di ba? Yan si Cathy Binag. Ngayon, bakit nga ba nakaibigan ni Cathy Binag? Oo. Kasi po, ganito po yan. Ah.
Bakit magkaibigan sila ni Digong at Cathy Binag? Parang, parang alam ko na yung nasa isip ko ah. Ah, alam niyo na yung nasa isip ko ah. Aba,
Wait lang, wait lang, nawala eh.
kaibigan ba? Ay, kaibigan, kaibigan? Ah.
Ah. Yan si Cathy Binag. Bakit nga po ba siya nakilala ni B B M? Kasi ganito po, ang dati pong jowa ni Cathy Binag, anak po ng may-ari ng banana plantation sa Davao.
Oh, ang kapatid niyan, kaibigan ni B B M. Oh, ngayon sasabihin niyo na naman ngayon, gawa-gawa ako kwento. Ah, di ba totoo sinasabi ko? Kasi nagre-research po ako. Actually,
Eh, totoo yan. Totoo yung sinasabi ni Kent Garcia. Actually, yung issue na yan, nung nakaraan taong, ah, naka, nakaraan taon pa lumabas yan. Na, na, na nung may nag-content niyan, chinek ko. Ay, oo nga, ano. Nung, nung paglabas ni Cathy Binag, oh, tsaka kinontent ko din siya. Kasi nung una, si Morales. Eh, si Morales, medyo naumay na yung mga D D S, ang pumalit, si Cathy Binag. O di, kin-, kinontent ko rin yun. Actually, marami nag, ano niya, nag-content.
actually August ko pa ito kinontent sa TikTok eh, nung lumabas si Cathy Binag. Ah, ah, ngayon, bakit nga ba si Cathy Binag nakilala ang mga Marcos? Kasi ang tatay, ulitin ko ha, ang tatay ng jowa niyang to, dating miyembro ng gabinete ni Marcos Senior Nakaibigan din, ha? Nakaibigan din ng tatay ni Digong na si Vicente Duterte. Si Antonio Florendo ay asawa ni Margie Moran na beauty queen, sabi ni Ma'am Victoria Arevalo. Yes, totoo yan. Si Antonio Florendo na asawa ni Margie Moran na tiyahin ni Mar Roxas. Ah, totoo yan. Oh, connected, connected na. Totoo ba yan? Oh, si Margie Moran, ah, tiyahin po yan ni Mar Roxas. Oh, kaya sa mga hindi nakakaalam na D D S, kaya si B B M nung tumakbong presidente, ang kanyang advocacy, unity. Kasi hindi po pwede nakalabanin niya ah, ang mga kaliwang grupo kasi ang asawa niya magkakadugo yan sa mga Liberal Party, Aquino. Maraming kadugo si F. Elisa sa mga Aquino. Kaya nga nung tumakbo siya, unity. Di ba? Yun ang totoo. Kaya mga D D S, mag-research kayo. Ha? Ito
Hmm, tuturuan mo pa mag-research mga D D S. Eh, kahit nakikita niya na nga nila, pinapakita mo na yung ebidensya sa kanila, pinapain mo na. Ayaw pa rin maniwala. Eh, paano pa kaya kung magre-research sila, yung mga bobo yan? Oh.
si Florendo, anak niya to. Ito, asawa ni Florendo si Margie Moran. Oh, si Margie Moran, tiyahin ni Mar Roxas na dating D I L G secretary. Oh, ngayon alam nyo na, bukod kay Florendo, ah, Antonio Florendo, na asawa ni Margie Moran, na dating beauty queen, nakasama ni ah, Gloria Diaz, ah, noong nineteen ninety-four, Gloria Diaz, ay, hindi pala, nineteen seventy-four ba? Gloria Diaz or nineteen sixty-nine? Hindi ko na alam, hindi pa ako pinanganak at that time. Oh. So ito si Florendo, dating gabinete ni Marcos Senior Oh. Tinitirhan ni Marcos nung pinapa-exile sila sa, sa Amerika, doon sila tumira sa bahay ni Florendo. Oh, ngayon, ito si Florendo nagkaanak, ginuwa ni Cathy Binag. Itong si Cathy Binag, may ewan ko kung taga Davao, taga Makati, Makati ang puki. Pag nakakita ng ibang
Grabe. Kaya pala gigil ka kay Kent Garcia, ano? At pinapahanap mo, no? Kaya Cathy Binag, ang purpose mo ba talaga ay makipagsampalan kay Kent Garcia kaya mo pinapahanap? Or gusto mong ipapatay?
Hindi, nagtatanong lang naman ako eh. Kasi na, nakakapagtaka. Masyado kang interesado kay Kent Garcia. Kasi nung eto, naging interesado ka din dito sa isang B B M vlogger na, na, na pinagbabarel. Tapos syempre wala na. Oo, nag-rest in peace ka pa nga eh. Sabi mo, oo, B B M pala siya, at least wala na siya sa side nila. Kasi kasama na niya si Lord. O, yun yung sabi mo dyan sa post. So, okay na, solve na. Solve ka na dyan. Medyo dahil napag-isip-isip mo, kasama na siya ni, ano, ni Lord. Tapos ngayon, interested ka na naman dito kay Kent Garcia. Yeah, eto, pag ito si Kent Garcia, nawala ito at may nangyari dito, Cathy Binag, sinasabi ko sa'yo, walang ibang pagdududahan, no? Walang ibang uh, hahanapin kundi ikaw. Kaya dapat si Kent Garcia din, eh, nagpa-blatter ito para may record. For the, ano lang naman, record, para may record siya, di ba? O kasi hindi, hindi po basta-basta yan, yung mga ganyan, no? Mga ganyang uh, post, di ba? Lalo na't may isa ng B B M vlogger na itinumba, di ba? O, so, ingat-ingat lang, Kent Garcia. Demonyo yung ganyang klaseng utak. Oh.
Congressman, gobernador, ginojowa. Kaya nga sinasabunutan ng jowa to eh. Kaya
Ah, sinasab- sinabunutan ka pala. Naku, Cathy Binag. O, take note ha. Yung jowa, ah, yung lalaki may jowa, tapos ginawa din ni di umano nitong si Cathy Binag, din nagpang-abot, sinabunutan ka, Cathy Binag. Balik nga natin. Balik natin.
sinasabunutan. Ewan ko kung taga Davao, taga Makati. Makati ang puki. Pag nakakita ng ibang congressman, gobernador, ginojowa. Kaya nga sinasabunutan ng jowa to eh. Kaya sinasabunutan ng asawa ng congressman at gobernador to. Bakit? Kasi pukpok yan si Cathy Binag. Oh.
<laughs> Buisit! Grabe. Oh, sinasabunutan pala. Grabe ah.
Kung to, hindi totoo, Cathy Binag, idemanda mo kung magsampalan tayo. Di ba?
Ah, ito na, ito na. Kung hindi naman pala si Kent Garcia yung naghamon na ididemanda ka. 'Di ba? Kundi, siya daw yung idemanda mo. Si Kent Garcia. Or di kaya magsampalan kayo kung hindi totoo yan. O yun naman pala eh, klaro. Pero ang sabi mo dito, oh, hinahanap ko po kasi siya talaga kasi hinahamon ako ng demandahan. Pag sinasabi mo kasing hinamon ka ng demandahan, pwedeng si Kent Garcia yung magdemanda, pwedeng ikaw. Pero malinaw po sa sinabi ni Kent Garcia na ikaw yung pinapagdemanda. Di ba? And sampalan pagkatapos niyang mag-vlog.
Oh. Tuloy nga natin kasi hindi pa naman tapos eh. Kasi ang pagkakaintindi ko dito, kung hindi totoo yung sinasabi ni Kent Garcia, sasampalin ka. Kung fake news si Kent Garcia, sasampalin mo siya. Ganon yung pagkaintindi ko na parang dinagdagan mo na dito. 'Di ba?
Oh, yun ang totoo. So ngayon, bakit nga ba sila
Oh, yun! Walang sinabi si Kent Garcia na pagkatapos ng vlog niya, magsasampalan kayo. Walang sinabi. Maliwanag dito. Eto ha, ulitin natin ha. Oh. Ulitin natin.
naghiwalay dito kung hindi siya pukpok?
Oh, ulitin natin.
Kung to, hindi totoo, Cathy Binag, demanda mo kung magsampalan tayo.
Oh, kung hindi ka, hindi totoo Cathy Binag, idemanda mo siya. Walang sinabi dito si Kent na magdedemanda siya sa'yo. Kasi ano ba namang karapatan ni Kent na magdemanda? I-issue niyo yan. Si Kent Garcia, eh, nire-react lang yung issue niyo. Diba? Ah. Tapos, kung totoo yung sinasabi ni Kent Garcia, sasampalin ka. Kung hindi naman totoo, sasampalin mo siya. Wala siyang sinabi dito na pagkatapos niyang mag-vlog, eh magsasampalan kayo. Diyan pa lang, Cathy Binag, fake news ka na. Bangag ka. Gold digger ka, di umano. Oh. Diba? Fake news, diba? Oh.
Diba? Oh, yun ang totoo. So ngayon, bakit nga ba sila naghiwalay dito kung hindi siya pukpok? Oh, burikat yan. Yan ang totoo. Oh. Ngayon, ito si Cathy Binag, wala talaga itong alam sa Marcos. Kilala niya lang na kaibigan kasi kininto ng ex niya. Ah. So ang nangyari, itong tatay ni Digong at si Antonio Florendo na asawa ni Margie Moran, si Vicente Duterte na lolo ni Sara, dating miyembro din ng gabinete ni Marcos Senior Ending. Noong tumakbo na pagkakongresman, itong tatay ni Digong na si Vicente Duterte, hindi sinuportahan ni Marcos Senior Bakit? Kasi instead, na suportahan niya ang tatay ni Digong, sinuportahan si Loyola. Nakalaban ng tatay ni Digong. Bakit? Ikaw ba naman? Si Marcos noon trinaydor ng mga N P A ni Juma Sison. Kumak, kumakampi ang tatay ni Digong sa mga rebelde. So ngayon si Marcos galit sa mga rebelde. O di ngayon, ang kinampihan
Tingnan nyo. Ang tatay ni Digong, eh, kumakampi sa mga rebelde. Tapos mapansin-pansin nyo si Digong, nandun din sa mga rebelde. May video yan ah, nireact ko na yan ah. Nasa gitna pa nga siya eh. Diba? Tapos sasabihin ni Digong galit siya sa mga rebelde. Lus-lus.
ni Marcos yung kalaban ng tatay ni Digong. Kalaunan, after three months, namatay ang tatay ni Duterte na si Vicente Duterte dahil sa heart failure. Yung heart failure na yan, dinamdam niya kasi hindi siya sinuportahan ni Marcos Senior Yun ang totoo. Nung hindi siya sinuportahan, namatay. Kaya ngayon, bakit nga ba galit ang mga Duterte sa Marcos? Naghihiganti po sila. Yun ang totoo. Hindi sila nagalit sa confidential fund na inimbestigahan siya sa administrasyon na to. At hindi sila galit na nabuko ang mga baho nila. Bakit? Nagalit sila kasi ang lolo ni Sara, na tatay ni Digong, namatay dahil sa heart failure. Dinibdib ni Vicente Duterte ang pagkatalo niya na hindi siya sinuportahan ni Marcos Senior
Oh, yun, yun, yun na yung video.
Diba? Yun na yun. Ah, ano namang masasabi ng mga Duterte dito? Oo. Isa lang siguro, ay pahanap kita. Bakit? Eh, kakain sa isang mesa. Oo. Baka ganun siguro. Kaya ma-, mapapayo ko dito kay Kent Garcia ay mag-iingat. Oo, ingat-ingat ha, kasi yung mga kalaban ay mga traidor yan. Okay lang sana humarap sila harap-harapan. Wala eh, patalik, patalikod eh. Diba? Eh, yun naman yung gawain nila eh. Yun yung galawan din nila. Diba? So, yun lang po, no, yung ating video ngayon. Kaya, ingat ka, Ken. Eh, pinapahanap ka na ni Cathy Binag. Ako po. Bakit kaya? Baka jowain ka, ha? Dahil uh, nilabas mo daw yung sekreto niya. Eh, malay mo, diba? Jowain ka niyan. Pero huwag kang papayag kasi yung mga di na, hindi, hindi, hindi natin kailangan yung mga ano, gold digger. Kasi may, may mga nagsasabi, di umano na itong si ano, Cathy Binag ay gold digger. Kasi ang ginujuwa nito ay mga politician. Oh, diba? So, ayun lang mga pre, at uh, bago po tayo magtapos, meron po tayong ano dito, meron po tayong Facebook, ayan, Ballpoint Man two point zero. Huwag pong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. Meron din po tayong TikTok. Ayan ha, at uh, follow nyo na po yan. Siyempre, kung hindi ka pa naka-subscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Ayan, at i-share ang uh, video na to. Ha? Share-share po tayo mga pre. So, yun lang muna ang ating uh, video mga pre. Ingat-ingat po tayo. Kita-kits po sa susunod nating video. So yan, ingat and bye-bye.